Muli na namang napagkaisahan si Kim Chiu ng kanyang co-host na sina Vice Ganda, Jhong Hilario at Vhong Navarro sa Especially For You segment ng It's Showtime ngayong araw. Sa pagsisimula ng segment ay kanya-kanyang linya ang host bago tuluyang ipakilala ang kalahok sa naturang segment. Ang paunang linyang sinabi ni Kim ay "Sino ang bumitaw?" na agad namang naging dahilan upang mag-react ang kanyang co-hosts. Tinanong nila si Kim Chiu kung sino nga daw ba at marami daw naririnig si Vice Ganda at sanga-sanga na. Sa isang masayang episode ng It's Showtime ngayong araw, muli na namang napagtripan ng mga co-host si Kim Chiu sa kanilang segment na Especially For You. Sa pagsisimula ng segment, bago pa man ipinakilala ang kalahok, ay may kanya-kanyang linya ang mga host, kabilang na si Kim Chiu. Ang unang linyang binitawan ni Kim Chiu ay "Sino nga ba ang bumitaw?" na agad namang nagdulot ng reaksyon mula sa kanyang mga kasama sa programa. Pabirong nagtanong si Vice Ganda, sabay sambit na marami siyang naririnig na usap-usapan. Samantalang patuloy na nagtatanong din si Jhong Hilario at Vhong Navarro kay Kim Chiu. Sa kanyang depensa, sinabi ni Kim Chiu na binasa lamang niya ang linya na ibinibigay sa kanya. Sumunod pa niyang binanggit ang linyang "Sino ang sumuko?" na nagbibigay daan na pangalawang pagtatanong sa kanya ng mga kasama. Tinawanan na lamang ni Kim Chiu ang kanyang kasamahan habang tuloy-tuloy ang kanyang pag-deliver sa kanyang linya. Si Kim Chiu ay isang kilalang artista at personalidad sa industriya ng showbiz sa Pilipinas. Isinilang siya noong April 19, 1990 sa Tacloban City of Leyte, Philippines. Unang sumikat si Kim Chiu sa noong sumali siya sa reality show na Pinoy Big Brother Teen Edition noong 2006. Sa post ni Kim Chiu, ibinahagi niya ang saloobin na nakabalik na siya sa pagtatrabaho matapos ang mahigit isang linggo. Sa kanyang pagbabalik trabaho, aniya ay mas naging makahulugan sa kanya ang linyang "Umulan man o umaraw, kahit ang dulo ay di matatanaw." Bahagi ito ng lyrics sa opening song ng noontime show sa It's Showtime. Tuwang-tuwa naman si Kim Chiu nang makatanggap ng mamahaling sapatos mula sa Diamond Star na si Maricel Soriano. Sa kanyang IG stories ay makikita ang pag-abot sa kanya ni Maricel Soriano ng kanyang LV na sapatos. Kilig na kilig naman si Kim Chiu habang sinusukat ang sapatos mula sa Diamond Star at todo pasalamat si Kim Chiu at pinapangakong aalagaan niya ng buong puso ang pamana sa kanya ng kanyang inay Maria.